Ang hirap sa'yo, gagawa ka ng milagro tapos matatakot ka sa sarili mong multo.
Ha? Multo!
Multo? Ha?
Ikaw ba, Helen? Hindi ka ba sasama?
Alam mo ba, Loli, kahit na anong sabihin mo, doon sa mga taong naniwala sa'yo. Talk to the hand. Talk to the hand! Next time mahuli kayo, magsusumbong na sa DSWD. Sina Ched, hindi ko na sila, alam na, hindi ko pipigilan. Talk to the hand! Next time na mahuli kayo, magsusumbong na sila Ched sa DSW. Ah! Talk to the hand! Action! Talk to the hand! Alam mo, Loli, kung sino mga pinapaniwala mo, alam mo,
Boleng, ha?
Action! Talk to the hand! Alam mo, Loli, kung sino man yung mga pinapaniwala mo, alam mo, sasabihin ko sa'yo, next time, pag nahuli kayo, magsusumbong sila Jet sa social welfare at hindi ko na sila pipigilan.
Si Soleng hindi gagagawa na eh. Tumatawa ako, natawa rin ako eh.
Nick, wala kaming kinalaman sa ginawa ni Precious. Ang totoo, simula nang nawala ka, naghari-harian siya sa bahay at pati!
Ano nangyari yun? Ewan ko.
No.
Dapat lang talaga na kunin mo ng bata. Ngayon wala na dito si Nick. Hindi ako pabor na nandito pa yan.
Oh?
Ano?
Ano yun? Direk Gina! Si Direk Gina yun, hindi ako.
Ano na naman?
Ang napapansin ko, medyo tumatagilid na tayo kay Nick. Lumalayo na siya sa'yo, lumalayo pa rin siya sa amin. At kahit na si Precious ang nakapwesto dyan, hindi natin siya mahuhutot. <laughs> Sorry!
Galit ako sa'yo. Galit ako sa nanay mo! Masama siyang babae! Inaakit niya ng mabuti si Danny ko. Dahil Danny, galit ako sa'yo. Dahil ang nanay mo, yung nanay mo, masamang babae. Pilit niyang inaakit si Danny ko.
Danny.
Ay, yung Danny ko.
Gusto mo galing sa akin? Si Migs ba yun? Nakita mo ba kung nag-usap sila ni Sir Nick mo?
Eh, hindi po ma'am eh. Mukhang nagpilit lang po si Migs eh.
Ay, mukhang nagpilit.
Eh, mukhang susundan si Sir.
<laughs> Dumiretso pa rin. Guard, si Migs ba yung dumating dito? Nakita mo ba kung nag-usap sila ni... Ano gagawin natin?
Ewan ko. Basta sundan natin.
Sana naman wala nang magtangka sa buhay ko.
Katapusan na nating tatlo, Ma.
Anong ibig mo sabihin, Precious?
Walang iya ka!
Hindi pa!
Teka, hindi pa.
Meron pa!
Sorry.
Masyado pang magulo. Pero darating din tayo dyan. Pero pwede ba? Nagulat ako doon ah.
Nag-a-alarm na ako, ginigising na ako.
Ikaw nang inaatasan ko para makipag-usap kay Precious. Her sorrow. Eh, her sorrow. Ano ba? Sandali lang. Ah, siyempre, titingin ako sa camera. Baka ito takip eh. Eh, sorry ah.
Hindi, dito kayo, tita.
Ang bagal mo.
Unforgettable. That's what I am.